So ayun, meron tayong nakabitang charging port. So dati po siyang, ayan, Android. Android po siya. So sira po yung kanyang charging port, pinalitan natin ng Type C. So ayan, Type C po yung pinalit natin papunta dyan. Na-vlog ko na rin kung paano yung connection dyan, no. So sa mga gusto pong magtanong, uh, tanong lang po kayo sa ating com- uh, comment section. So meron naman tayong isa rin ditong, ayan, ginawa. Nagcha-charge po siya, charging. Ibig sabihin ng kulay pula is charging siya. Mamaya pag nag full charge, kulay blue po siya, no. So ayun, ito yung kanyang, ayan, kanyang wiring. So na-vlog na natin yan. Ito naman ang ating ikakabit. So dahil hindi po siya kasya sa loob guys, dito na lang natin sa labas nilagay yung kanyang charging port. Sa labas na lang natin ilagay, no.
Okay? Don't open the door. Yes. Bye. Bye bye.
So ayun, thank you.